Good morning po, mga kumaring Marites. Ayan, so magkape po tayo. Tulog pa silang lahat. So, andito ako sa terrace. Kasi ang ganda nung ano, yung sikat ng araw papunta dito, yung sunrise ba. So, ang sarap magkape. Tapos, medyo dun sa may pagkabundok-bundok, parang pagkabundok-bundok, bundok-bundok talaga. May fog-fog style. So, alam mo yun, peace of mind, ganun. So, kape po tayo. So, may nagtatanong, nasan daw yung mama ng mga pusa ko. So, pupunta po ako doon mamaya magpapakain. Kasi, sabi ko nga, lagi ko sinasabi, yung mga pusa ko nandun pa sa terrace ng biyanan ko. Kasi dito, minsan may nadaan na baliw. So, parang mahirap din na, alam nyo na. Pero, minsan, yung sabi ko nga, yung tatlong mga kittens, nakawala dito. Kasi okay lang naman. Pero yung tatlo kasi din na pusa ko na malalaki, hindi sila sanay. Kasi nga, nasanay sila sa kulungan. Pero gusto ko na rin silang ipakapakawalan para ba free sila. Alam niyo yun, parang yung amo nila. Charis. So, ayun, ipapakita ko sa inyo kung nasaan sila. Si Luna. Si Luna. Expect nyo na yan na pumayat siya. Tapos, as in talagang, ano na siya, bumagsak yung katawan niya. Kasi hello, nakailang anak na siya. Nakailang ilang beses na siyang nabuntis, nanganak. So, yun yung ano natin. Kaya bumagsak yung katawan niya. Kahit na okay siya sa foods, kahit na okay siya sa vitamins, hindi pa rin siya, ano. Andito nga yung anak niya eh, si Snow. Kita ko, ayan oh, nag-aantay kasi gusto niya nang kumain. <laughs> Nagmana kay Sophie. So, papakita ko po sa inyo mamaya. Kape muna ako.
Sa mga naghahanap po ng pusa ko, ito na po sila. Ayan si Luna, hindi niyo masyadong makita kasi medyo madilim pa dito sa area nila. Yung mga anak niya, syempre lagi niyo nakikita yan sa ano ko kasi lagi silang nakawala. Dahil kasya sila dyan sa kulungan na yan. Hindi sana eh, kaso alam niyo na. At ito naman, si Sophie, si Casper. Pinagsama ko na silang dalawa kasi mag-asawa na po sila. Opo, mag-asawa na po sila. Ewan ko kung buntis na dyan si Casper kasi medyo lumaki siya. Ayan, dumadami na naman ang alaga ninyo, Marites. Well, ganun talaga kasi nga nagpusa ako. So, ano pa nga ba? Pansamantala muna sila dito sa bahay ng biyenan ko. Di ba nga po, lagi kong sasabi na nandito sila. Kasi nga, wala pa yung asawa ko para ilipat sila pag may nagawa ng bahay-bahay yung mga kambing ko. Tapos, gagawa din sila ng asawa ko ng medyo maliit lang naman na space, pero hindi na siya dito. Kasi syempre medyo masikip na rin dito sa garahian nila mama. Kaya, ayun.
Gupitin ko muna ang aking first customer for my salon. <laughs> As always. Next. Ilang araw niya na palang sinasabi sa akin na gupitan ko siya. So, hindi ko nga nahaharap kasi busy ang marites ninyo. So, nitong araw is hindi naman na ako busy. Natapos ko naman yung mga ginawa ko. At kahit pawis na pawis ako dyan, makikita nyo. May nag-comment daw kay ate na yung pawis na sobrang pawis ko daw is, ano na yun, thyroidism. Hindi ko na alam yun. Basta pakicorrect na lang po ako. No, charis. Parang ganun po ata yung may sakit siguro ako. Kasi si ate ko Jessica, may sakit din siya sa goiter. Meron siyang goiter. Ayun. Pero sa loob siya. Tapos yung leeg niya medyo tumataba kasi nga may sakit siya. May andun yung parang bukol. 'Di ba meron yung time na sa labas yung bukol. Eh, yung sa kanya nasa loob. Eh ako, as in talaga kahit hindi ako gumagalaw, as in kahit nakaupo lang ako, grabe yung pawis ko ng bongga. Tignan niyo naman dyan, oh, di ba? So, sabi nga ni ate ko, try ko daw pa-check up. Kaya, sige, carry boom boom. Tignan ko pag may time. Pag may time kasi nagpapaalaga din ako sa OB ko. So, kailangan ko muna ng ano, time para sa sarili ko na sabi naman din ng asawa ko na unahin mo ang sarili mo. O, di ba? Love na love talaga ako ng asawa ko. Kahit sino naman, di ba? May ganun talaga. So, tapusin ko lang gupitan si Papa ko kasi patapos naman na din ito at kalbo talaga ang gusto niya kasi yun lang naman din ang alam ko, no? Hindi naman talaga ako magaling manggupit. So, ako lang talaga yung nagugupit sa kanya kasi may gamit naman and then madali lang naman pag ano lang, kalbo talaga. Oh, di ba? Katatapos kong gupitan si Papa, may gagawin na naman. Di ba sabi ko sa inyo, medyo may mga natapos akong gawain kanina. Pero dahil nga sinipag-sipag kami ng ate ko, ayan, nagwalis kami, naglinis kami. Diba? So, napakadumi kasi dito sa gilid namin. Habang nakikita nyo dyan may umiilaw kasi nagwi-welding yung kapatid ko dyan. Wini-welding niya yung para sa dirty kitchen namin. So kami dyan, syempre, ayaw naman namin paupo-upo lang kami. Alam mo yun, mas okay na igalaw mo yung katawan mo ng bongga kaysa nga nakaupo ka lang na nagsi-cellphone. Relate ba kayo dyan? Charis. <laughs> So ay tuloy-tuloy lang namin ito para mamaya dire-diretso na rin yung gagawin ko ulit. Syempre, alam nyo na, magluluto na naman ng marites ninyo. Kaya tara po, samahan nyo kami maglinis. Magluluto po ako for today's video. <laughs> Yung bra ko naninilip. Ayan, so katapos namin naglinis dyan sa gilid-gilid. So ngayon, ako magpiprito ng isda. Sasahog ko sa aking puso ng saging with saluyot. Diba? Sarap ng ulam namin. Wala nagtatanong, pero bakit ba? Char! <laughs> So, ayan ang oil. Piprito ako ng isda. Iwan na lang. So, bubuksan ko to ay kasi yung langaw.
Lalabas ka pasok. So, kiribumbong! Piprito muna ako bago ang lahat. Maaga pa naman, alas 9 pa lang ata. Pero nakasanayan ko ng magluto ng maaga-aga. Ewan kung bakit. Basta, sanay ako. Charot. Ayun, ito yung saluyot, oh. Pag kay Ate Jessica, marami silang tanim na saluyot doon. Kasi pag yung buto daw niya, winawaras. Kaya nadami. Ganun ang gagawin ko eh. Hihingi ako ng buto. Ng ano. Lagyan natin itong asin. Itong ating isda. Bunjing, gulyasan. Basta isda. Yellowfin. Kasi parang magkakamuka eh. Kaya, kiribombo. Ayan siya. For the fish, syempre. Sana abilities. And then, may nagtatanong nga pala bakit nasan yung mga aso namin, yung dating bahay. So, alam ko nakwento ko na yun sa inyo eh. Ayun. Tapos, ano, naiwan sila doon. Pero, nangayayat na rin kasi. So, kinuha siya ng uncle ko. Siya na nag-alaga. Pero hindi naman kami masama para iwan, no? Dadalhin sana namin. Kaso yun nga, mas kawawa kasi nangayayat siya. Baka mas lalong mahirapan. So, ayun. So, at least, nandun naman, okay po sila. Pero magkakaroon ako ng isang aso. Meron kasing nanganak na aso sa kapitbahay. So, tinatanong ko kung gusto ko mag-alaga ng aso. Eh, kailangan ko ng aso dito sa bahay. So, sige po kako. Papakita ko sa inyo mamaya. Magluto muna ako ah. Dahil marami akong gagawin. Tapos na ang aking puso ng saging with love, Charis. Yan, may sahog na rin yan. Tapos nagtira ako ng 3 piraso dito kasi si Nicole, di nakain ng gulay ba? At nagsasaing na rin ako. Kumakain siya pero, oo, kaya yun.
Ayaw niya naman hindi prito isda.
Sa ate ko ay nanonood. <laughs> Akala ko yung ginagawa mo. Kaloka. Dito na naman yung mga kanals ko. So, nasagot ko naman na yung mga katanungan nyo, no? Yung mga kanals kes. Hello po. Ayan, so katatapos kong namin naghakot ng lupa. Ayun o, may natira kasing lupa doon. Makikita nyo ba? Alam ko din yung makikita eh. May natirang lupa doon na pinangtabon namin dito noon sa bahay. So, pasensya nyo na kung mukha akong basang sisiw. <laughs> Tapos nilagay namin dito sa may gilid. Papakita ko sa inyo. Ano, kukunti lang kasi hindi na kaya ng powers kes. <laughs> Yun yung lupang sinasabi ko sa inyo na natira. So, sayang naman. Kaya lahat ng mga sayang kailangan nating itambak dito kasi medyo may pababa yung style niya. So, nakita nyo naman na yung ginagawang dirty kitchen namin. Ayan, ganyan po yung style niya. Upo. Yung bubong niya is regular lang din. Tapos ito, yung mga yan is natira doon sa spandrel. O, di ba? Lahat ng natira, sabi ko nga, magagamit. Tapos dito lang, half lang yan. Para dito sa gitna, Medyo sumingaw yung luto kasi gusto ko yung dirty kitchen eh. Ano, hindi kulob. So, yan po. Happy ako kasi meron akong dirty kitchen. Ayan. So, naglilinis-linis kami ni ate ko. Ayan. Tapos yun, yung basura doon, susunugin namin yun. Kasi pag uwi ng asawa ko, gagawa kami ng malalim na basurahan na sa lupa. Doon tinatapon yung mga kailangan. Kasi dito wala. Sabi ko nga, ulitin ko, wala kaming basurahan na nagpipick up dahil malayo yung ano dito, labasan. So, yun. Ayun, update dito. Ayan. Diyan namin lalagay para medyo ipagkapantay. <laughs> Hello po, dito kami sa City Hardware. Oh. Ang aking Nicola Balati, sa sinasabi lang nanay ko daw siya. Ay, <laughs> anak ko daw siya. Bibili kami ng tiles para sa dirty kitchen. Tapos, ilaw na rin para sa sala. Dahil late na yung ilaw ni mama niyo Marites. Ay, <laughs> pakita ko sa inyo. Ayun na siya, naglalakad na siya. Hindi niya na alam kung saan siya pupunta ba. Matatandaan nyo dito ako bumili ng mga gamit nung ginagawa yung bahay. Ayan o. Tipe oh. Yan.
Ganda, no?
Bongga. Oh, yan, yung mga yan.
Oo nga, no. Ganda.
Sorry. Ayan, dyan ka titingin ng mga kagamitan sa dirty kitchen.
Bibili kami ng sink kasi yung binili ng isa dyan, mababaw.
<laughs> Ay, ganun yun. Oh, yun, oh, yun.
Yan kasi yung binili niya ito. Dapat supposed to be ganito.
Oh. Sabi mo, ayaw mo yan.
Excuse me.
Excuse me.
Well, don't me.
Don't me.
Don't me there. Saan ba tayo?
Titingin kami ng aircon abilities. Pero titingin lang.
Ito po yung bibilhin namin.
<laughs> Yung, ano yan, sa likod ng ano yan, aircon.
Ito. Ay, okay ba? Sorry.
Mindset ba? Mindset. Pero sa, palibasa wala kang aircon sa Canada.
So, dito naman, makikita nyo po na meron po kami iba't ibang aircon.
<laughs> So, ayan. Yes.
So, you call it, this one is butas-butas wall aircon.
Huh?
Kasi ano siya. So, bubutasan yung ano. Yung inverter naman, yan po yung magandang quality po natin dito sa ating aircon.
Mm-mm.
Kasi ito po ay inverter.
<laughs>
Makakatipid po kayo sa kuryente. So, tingnan nyo naman po ang inyong...
Ha? True else. Bumili kami ng ilaw. Ilaw na kung saan ang iyong... Saan diyan ba?
Okay.
24 watts? Yung liliwanag ba ang pagluto ko diyan ba? Na makita ko pati lamok ba? <laughs>
Alam mo, problema mo din yung sa may insekto doon sa ano.
Hindi.
Yung, alam mo yung mga lumilipad-lipad doon sa ano.
Sa? Oh, kasi nga bukid tayo, yes. Kaya don't you worry, be happy.
Ano mangyayari doon, Lodi? Papasok sila pag nagluluto si Dining?
Paggabi lang naman yun.
Ah, okay.
May oras sila.
Kaya bumili din kami ng ilaw ng aming ano.
Yang ilaw sa Dirty Kitchen na balatis. Tapos ilaw
Saan yung mga solar natin?
para sa ating, ito yung solar oh.
Oo.
Para tayo sala.
Ang gaganda nito, oh. Ang ganda sa sala niyan, oh. Oh, bongges.
Para kay Lolo.
Hanggang mahilaw. <laughs> Ang ganda din kami na upuan. Ay, 215 isa. Kamahal naman, uy. Pero at least, di ba?
For each?
Ayun, oh. Ganiyan siya ba? 1,279. Nagbabayad na po ang mayaman nating Mama Faye. Mayaman daw sa pagmamahal. Mayaman daw sa love, love, love. Kaya Mami Faye <laughs> is the K. <laughs> Kauwi na kami. Ayan, pawisan naman ang Marites ninyo, ang Disney Princess niyo. <laughs> Anong masasabi mo ngayong araw?
Nakakapagod, yung aking kaluluwa humihiwalay na sa aking katauhan.
Hindi lang kaluluwa?
Pati ang aking mga kaluluwa sa aking pitaka ay lumalayas na rin. <laughs>
<laughs> Ay, naku, nakakapagod. Init. Makain pasok?
Meron kita.
Ah, meron siya punta. Tignan mo, pinastol ko kanina. Yan ang kasama ko nagpapastol ng kambing. Pero dahil may pasok na sila, so ako, Lunes hanggang Friday. <laughs> May schedule. Tapos Sabado. Sabado at Linggo naman yung mga bata. So, hindi rin biro magpastol ng kambing. Akala nyo, magpastol ka ng kambing. Eh, napakadali. Hindi rin. Lahat naman ng gagawin is nakakapagod. Pero, syempre, ginusto mo yan at meron kang alaga, di ba?
Sino ba nagsabing madali?
<laughs> Siyempre, nagsabing madali. Wala lang.
Sino kausap mo, be?
<laughs> Nagpapahinga siya dahil siya ay si Mami Faye is the K!
It's the king.
<laughs> Ay, nako. Tapos din namin kumain. Ang ulam namin is Andok's. Masarap yung Andok's kaysa kay Charis. <laughs> Huwag na baka mabash tayo. Yes. <laughs> Wala, pero usog yung pimples ko, nag-iisa. Ito oh, hindi na natanggal. Ito tupi oh. Pero na nilagyan ko siya ng ano, merong lumabas na yung ano.
Hindi ko. Ewan ko, baka di natatanggal.
Yun, hindi na siya manatanggal oh. Parang sabi niya, sorry, I'm stay with you. <laughs> Andun si daddy, yung biyanan ko. Kaya ako daddy do. So ayun, nagpahinga muna ang Marites ninyo kasi napagod kami. Napagod kami. Hindi, umalis kami dito. Anong oras te?
Hmm?
Anong oras tayo umalis?
9:30 yata.
Mga 9:30, nakarating kami ng 11 kasi nga namili kami ng para sa dirty kitchen. Ng tiles, sa ano lang, ilan lang naman, di ba? O, tapos, kasi magta-tiles din yung ano, lababo na mas malaki na siya ngayon compare sa dito sa ano namin.
Tapos, ano pa ba yun? Yung para sa tubig naman. Magpapalagay kami ng faucet. Para dito na rin. Kasi doon sa dirty kitchen namin, hindi lang siya pang kitchen. Meron siyang laundry area. Diba? Yun. So, pag natapos na, papacheck. Papakita ko sa inyo yung finished product. So, napakita ko naman sa inyo, diba? Yung mga hindi nagamit, yung mga sobra na ginamit dito sa bahay, yun yung mga ginamit namin. O, diba?
Watch nyo na lang yung vlog ko sa susunod.
Watch nyo lang yung vlog ni ate ko, Miss Faye is the K. <laughs> Mapahinga muna tayo.
Uulan ba, Nel? Uulan?
Parang, oh. Kasi meron nga kanina, na ano ko na sa kanila to eh. Kaya ano tayo dito. So, itutuloy namin mamaya. Pampapawis ba? Pang, alam mo lang, kasi mas masakit ang katawan pag nakaupo ka lang, nakahiga. Pero late dyan, Charis. Ayun, parang uulan na naman. Pero mamaya ko nakukunin yung mga kambing ko. Pina-check ko lang siya doon sa ano, sa pamangkin namin ni Ramsey. Bukas maglalaba ako, marami kaming labahin. Beef jerky na ginawa. For today's ulam is beef tapa, dahon ng kamote, and danggit. O diba? Apakasarap ng ulam for today's video. Ano ka naman ngayon? Kain po! Good evening mga kumaring Marites! Ayan, so katapos namin nag-dinner. So ngayon ako nakapag-update ulit. Nabusog ako. Actually kanina pa sana. Kanina pa sana. So yun lang ang makaganapan ngayong araw. Yung mga katanungan nyo kung nasaan ang mga pusa ko. Napakita ko naman sa inyo. And then, namili din ng mga gamit para sa Dirty Kitchen na sana hindi talaga gagawin. So wala sa plano talaga yung Dirty Kitchen. Kasi talagang nahirapan nga. Parang stress si Ate ko Faye sa Dirty Kitchen kasi medyo maliit nga siya. Although okay lang naman sa parang ilang tao. Pero pag gantong bakasyonan talaga, syempre mahirap din talagang nagalaw na yung space mo is alas as in, kasi kahit naman ako eh, yung ano ko, yung maghuhugas ng plato, nagluluto, hindi ako masyadong makagalaw ng maayos. So gusto ko medyo maluwang-luwang ba yung pwede kong pag, ano, pag kunyari nag-ano ako ng isda, mga ganun, or nagluluto ako, kailangan ko ng ganito, ganyan, mga ganun ba. So hindi man sa, hindi kami kontento ha. O, actually okay na okay naman yung kusina, yun lang talaga yung space. So nabiglaan lang talaga na pinagawa yung dirty kitchen, kaya ganun. Saka okay lang kasi dirty kitchen nga, no? Huwag tayo mag-expect ng bongga, kagandahan, or di tayo perfect. Charis. <laughs> Buti nga mayroon pa siyang ano eh, na matatalsan pa siya sa lababo, tapos sa baba. Tapos doon na rin yung laundry area namin. Kasi, syempre, minsanan na para yung bubong ba. Yun lang naman ang aming ano, kasi Yung laundry namin, yung labahin namin, hindi kami makapaglaba dito kasi hindi walang abang ng tubig. So, hindi rin kami nagpalagay ng faucet, mga ganun. So, sa biyanan ko, kami naglalaba nung time na wala yung dirty kitchen ngayon, dahil palapit na matapos, so dyan na kami lahat. Para alam mo na, na syempre nahiya din ako sa biyanan ko, although kahit okay lang. Syempre gumagamit din kami ng water nila doon, gumagamit din kami ng kuryente. So, ayun na dong mag-share at mag-share kami. So, yun lang naman ang kaganapan ngayon. Hindi ko na ito papahabain pa kasi yun lang naman ang kaganapan today. Tapos, ayun, naglinis kami ni ate ko dyan sa gilid-gilid kasi nga, basta malalaman niyo na lang bakit. Bakit talaga? Basta naglinis kami kasi syempre kahit naman sino, di ba? Ayaw natin ng medyo hindi maaliwalas na tignan yung gilid-gilid sa kapaligiran. Siyempre, alam naman natin maraming puno, so maraming dahon na nahulog. Siyempre tayo, marunong tayong maglinis sa ating kapaligiran. Ganun. So, ano din kami, yung naghakot ng sobrang lupa doon at tinambakan dito sa may gilid. Kasi papag ganun yung lupa, eh, pag ganun siya. So, yun lang naman po. Kaya sa mga naghahanap ng pusa ko, napakita ko na po si Luna, si Casper, at si Sophie. Sila po ay nakakulong lang. Opo, kasi hindi sila sanay sa wala. Kasi nasanay sila noon sa bahay dahil nga malapit lang ang kalsada sa amin. And then yung mga aso po, na-explain ko na rin po yan, no? And, yun. Dadami at dadami pa yung mga hayop ko. <laughs> Abangan nyo na lang po, no? O, kasi marami pa kaming, ano, gagawin ng asawa ko pag darating siya. So, uwi, babiyahe siya ng 15, siguro mga 16 na rin siya makarating-rating dito. Kaya, yun, maraming mga project. <laughs> Mga project talaga. So, tutulungan ko siya kasi siya yung parang gagawa, tapos ako yung parang labor-labor niya. Gusto ko rin yun kasi alam mo na, mahirap din yung, sabi ko nga, mahirap yung, mas nakakapagod yung nakahiga at nakaupo ka lang, na walang ginagawa. So, mas okay na yung katawan mo is na-exercise kahit mapagod ka. So, ako naman is sanay din naman. Yung asawa ko sanay din naman. So, yun nga, yun lang naman. So, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and subscribe, and hit niyo na po notification bell para ma-notify kayo sa tuwing ako'y mag-upload na aking vlog. Maraming salamat po. God bless!